Limang paraan para mahalin ang magulang habang buhay pa sila. Kasi mga estudyante, tandaan niyo to, hindi habang buhay nandyan sina mama at papa. Kaya habang kaya mo pa, nandyan pa sila, iparamdam nyo na, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Kaya una, makinig kapag pinagsasabihan kayo. Hindi nila ginagawa para kontrolin kayo yung mga bagay na sinasabi nila, kundi para ilayo kayo sa maling landas, sa kapahamakan. Kasi ang bawat sermon nila may halong pag-aalala. Pangalawa, matutong magpasalamat kahit maliit lang na bagay. Kahit simpleng baon o ulam, may pagod yon. Kasi ang salamat libre, kaya wag mong tipirin. Pangatlo, gumawa ng paraan para tumulong. Hindi kailangan ng malaki, kahit maghugas ka lang ng plato, ng pinggan, malaking ginhawa na yon, malaking tulong na yon. Kasi ang pagmamahal, hindi laging sinasabi, minsan pinapakita. At pangapat, irespeto nyo sila. Hindi naman kailangan sumang-ayon palagi, pero huwag nyo silang bastusin. So please, respect them. At panglima, sabihin mo habang maaga pa, "Ma, Pa, mahal ko kayo." Huwag nyong hintayin na patay na o nasa lamay na bago nyo sabihin. Kasi ang mahal kita ngayon, mas maririnig nila kaysa nasa libingan na sila. Kaya students, huwag nyong hintayin ang araw na gusto nyo silang yakapin pero abo na ang natitira. Or maybe nasa kabaong na sila. Kasi sa dulo, hindi yung regalo, hindi yung pera, kundi yung simpleng araw-araw niyong pagpapahalaga, yun ang pinakamahalaga para sa kanila. Yung malaman nilang mahal niyo sila.